Hello, Blessed Farmer! Sa hapon na ito ay magbibigay ako sa inyo ng mga tips kung paano paramihin ang ating mga alagang manok. So ang pagdami ng ating mga alagang manok ay hindi natin mapipigilan kung tayo ay desidido na mag-alaga ng ating mga alagang manok. So unang tip ay dapat unahin natin na ihanda ang ating mga pabahay or mga kulungan para sa ating mga alagang manok upang maiwasan natin na sila ay magkasakit at sila ay maulanan sila ng sobra. So ang pabahay ay importante sa ating mga alagang manok. Pangalawa ay maging tama ang ating pagpapakain sa kanila. So pinapakain natin sila ng mga organic na mapakain, feeds, kasama na rin ng feeds at mga gulay. So ang pagpapakain ng tama ay nagpapalusog sa kanilang katawan upang gumanda ang kanilang mga produksyon, ang pagpapaitlog at pag-produce ng kanilang mga sisiw pag sila ay nagkaroon na ng mga sisiw. Pangatlo ay dapat kailangan malinis ang ating mga painumin. Ang pagpapainom ng tubig sa mga alagang manok ay dapat laging malinis. Huwag nating hayaan na ito ay laging mayroong dumi ang kanilang mga painumin. At ang yung pang-apat na tip ay dapat maganda ang kanilang mga pakaitlugan. Sa mga manok ay mayroon din silang karunungan na pumipili sila ng mga malinis na mga paitlugan upang sa gayon ang kanilang mga itlog ay hindi ito mabubugok, hindi ito masisira at magbubunga ito na makapagkaroon ng maraming sisiw. Ang panglima ay dapat maganda rin ang ating ilagay na mga bakod. Hindi madaling sirain ng mga aso at ng mga ligaw na mga hayop. So ang bakod ay nagbibigay ng proteksyon sa ating mga alagang manok upang sila ay hindi mapahamak at sila mismo ay magiging safety ang kanilang paggalaw at pag-ikot-ikot sa ating mga farm. So sa mga blessed farmer, mahalaga ang mga tips na ito dahil ito ay mga tips lamang na kung saan ay pwedeng dumami at mabilis na dumami ang inyong mga alagang mga manok. So hanggang sa susunod nating mga uh, episode, abangan nyo muli kung paano namin ginagawa ang mga iba-ibang mga bagay pa para paramihin ang mga alagang manok. God bless, blessed farmer.